Isa pa. Ayan o. Hindi umuusad yung motor sa palas. Ayan o. Mga sir, ngayong araw to. Sige, request nyo. Honda naman tayo, mga sir. Issue ng Honda ni sir, meron daw hagok. Tingnan nyo yung odo, napakabata, 9,419. Ang last na pinagawa nito, nagpa-throttle body daw siya sa ibang shop, mga sir. Papakita ko sa inyo muna yung issue para maintindihan nyo, ha? So, start natin, mga sir. Okay, start natin. Ngayon, pag binibigyan mo siya, wala namang problema. Pero dun sa full throttle, ay, baka madisgrasya ako mo eh. Full throttle ko, mga sir, full throttle. Ayun o. Full throttle yun ha. Isa pa. Ayun o. Hindi umuusad yung motor sa palas. Ayun o. Ayan. So ito yung diagnostic tool natin. Pinasok natin yung monitoring, yung diagnostic. Isa sa issue ng Honda, pero ito napakabata pa talaga, no? Para masira nun. Ito yung tinatawag natin na throttle position sensor. So, pipigain ko yung throttle, mga sir. Tapos tignan nyo rito ha. Yung value na to, yung 0.43, dapat padagdag yan ng padagdag habang binibigyan ko to, okay? Ayan. So, 2, 3, biglang mawawala yan yung value. Ayun o. Nakita niyo, sir? Naging 1. Halos sagad piga ako. Pero, bumagsak siya sa 0.92.
Nandiyan pa yung ano.
Isa pa. Piga, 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 piga. Ayun! So, may problema yung kanyang throttle position sensor. Palitan mo, May. Ayan, mga sir, pag nakalas niyo yung upuan, yung throttle position sensor ay yung nandito po sa baba. So mga sir, natanggal na natin yung sirang throttle position sensor. Meron tayong bago. Kabit mo na, May. Kabit mo sa ilong mo. Ano sabi mo dyan?
Pag kasi laki yung ilong niya.
Yung butas ng TPS?
Oo, pati ilong niya, dalawa dalawa.
Oo nga.
<laughs> Tugma.
Tugma.
Tugma. Yan mga sir, nakabit na natin yung TPS. Hawakan mo nga, may pake. Subukan ulit natin na pigain ko rito. Titingnan natin dito yung reading ng TPS. Okay, dahan-dahan, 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 dahan-dahan. 2, 3, yo! Sagad, 4.2. Ito mga sir, kanina, pag nagpo-full throttle ako, halos hindi umusad yung motor. Ngayon, first time natin susubukan, full throw agad. Tingnan natin kung makakaakyat tayo doon, ha? At baka madisgrasya pa tayo. Subok. Diba? Isa pa.
Meron na. Kanina, ayaw umusad ng motor. Kaya para dun sa mga naka Honda Click dyan, Honda Beat, Click 125, Click 150, mas mabuti pa papadiagnose nyo siya sa may diagnostic tool para ma-pinpoint nyo talaga na TPS po yung sira. Problema kay Honda, hindi binibenta yung TPS lang. Buong throttle body po yung bibilin nyo. Available po yung TPS dito sa Speed Up Garage, mga sir. Sana may natutunan kayo today. Till next vlog, yes sir.